Magandang araw po sa inyong lahat. Andito na naman ako sa harap ninyo para magbigay na naman ng isang impormasyon na baka hindi nyo pa nalalaman. Pero bago natin simulan, humihiling lang po ako ng kaunting pabor na i-subscribe ang maliit na channel ni Ate Stella ninyo. Guys, huwag na tayong paligoy-ligoy pa. Simulan na natin ang ating topic ngayon. Sa video na ito ay pag-uusapan natin kung ilang beses nga ba dapat mag-release ang isang lalaki. So, alam nyo na yung ibig sabihin. Kailan ito nakabubuti at kailan dapat maghinay-hinay. Alamin natin ang mga benepisyo nito sa kalusugan at katawan at isipan. Pero paalala lang po, ito ay para lamang sa general information at educational purposes only. Hindi ito medical na advice. Maraming subscribers na nag-PPM sa akin tungkol kung ilang beses ba dapat gawin ito ng isang lalaki. Normal ba kung madalas o dapat bang bawasan? Yan ang pag-uusapan natin ng malinaw at maayos. Siyempre, educational lang, walang bastos para sa kalusugan. Ayon sa mga pag-aaral, ang pag-release ng lalaki ay isang natural na proseso ng katawan. Katulad ng pagkain at pagtulog, bahagi ito ng ating kalusugan. Pero gaano nga ba kadalas? Walang eksaktong numero. Depende ito sa edad, lifestyle at pangangailangan ng katawan. May mga lalaki na ginagawa ito ng 2 hanggang 3 sa isang linggo. May iba naman na mas madalas o mas bihira. Ang pinakaimportante ay hindi ito nakakaapekto sa pang-araw-araw na buhay o responsibilidad. Kung wala namang problema sa trabaho, relasyon o katawan, wala kang dapat ikabahala. So, ano nga ba ang mga benepisyo nito? So, narito ang mga benepisyo. Bakit nga ba sinasabi ng iba na may benepisyo ito? Dahil, number 1, nakakatulong mag-relax, nakakabawas ng stress. Pangalawa, para sa prostate health. May mga pag-aaral na nagsasabing nakakatulong ito para maging healthy ang prostate. Kasi kapag naiipon ito, hindi naman siguro delikado pero mas mainam na na nire-release paminsan-minsan. So sinabi ko na guys na depende po ito sa edad, sa iyong lifestyle o sa mga inyong mga problema sa buhay o responsibilidad. So kayo po ang nakakaalam.
At ang pangatlo naman, mas maginhawa ang pakiramdam. Para sa iba, nagkakaroon ng mas magandang mood pagkatapos. Pero tandaan, hindi porket may benepisyo, sobra-sobra na dapat. Lahat ng sobra, hindi rin maganda. So, kailan nga ba dapat maghinay-hinay? Kapag naramdaman mong magiging adiksyon o nawawala na ang focus mo sa trabaho o pamilya, no? Ito po ay oras na na maghinay-hinay na po. Dahil nga, ibig sabihin na kapag ito na lang po ang parating ginagawa, yun, meron na yang maging epekto, no, sa trabaho, sa pamilya, sa relasyon. Kaya kung may nararamdaman ka, panglas, kung may nararamdaman kang panghihina o pagkapagod, isa rin itong palatandaan na sobra-sobra na ang iyong ginagawa. So guys, ang ibig sabihin, no, ang normal, ang lahat na bagay, basta't nasa tamang balanse. So ang ibig sabihin, normal ang lahat na bagay na ginagawa ng tao kapag ito ay balanse. Yan po ang ating topic ngayong araw na ito dahil parati po itong natatanong doon sa comment section. Hindi ko lang minsan na naaayos o nagagawan kaagad dahil medyo busy rin tayo sa iba nating trabaho. Kaya ngayon nagkaroon na ako ng ano, meron total, actually meron na po itong dating ano version, kaso lang iba na naman itong ano natin ngayon. So hindi naman talaga as in pareho talaga siya. So ayan, ginawan ko na rin para na doon sa mga nagre-request. Marami pong nagme-message. So ayan po guys, sana nagustuhan nyo ang ating topic ngayong araw na ito at sana huwag kayong magsawang tumangkilik sa maliit na channel ni Ate Estela niyo. Hanggang sa muli, ang inyong lingkod, si Ate Estela ninyo. Bye-bye! Bye-bye!